Okay guys, at dito tayo ngayon sa may bahagi ng Meycauayan River dito sa may Wawang Pulo, Valenzuela. At ating pong minomonitor ang kasalukuyang taas ng tubig dito. Dahil ating pong napag-alaman na kaninang alauna ng madaling araw ay nagpakawala na po ang Lamesa Dam. At ating pong napansin na medyo mabilis po at talagang halata na galing bundok ang tubig na ito dito sa may Meycauayan River, kung saan apektado rin po, sakop po ito ng Tullahan River. At ayan po sa inyong unahan, nakita niyo po ang Valenzuela, yung Wawang Pulo Pumping Station, isa sa malaking pumping station dito sa may ano ng Valenzuela na patuloy po. Patuloy sa pag ano ng tubig na galing sa Pulo River. Okay guys, at akin kayong dalhin sa mga lansangan, mga kalye na kadalasan po binabaha dito sa aming lugar. Pero sa ngayon guys, wala pa naman tayong nararamdaman na kalaliman ng baha. Okay, at samahan niyo ako guys. At gaya guys ng sinabi ko kanina, medyo nararamdaman po natin ang current ng tubig ay medyo mabilis. Dahil mabilis ang pag-anod ng mga basura mula sa taas po sa pinanggalingan ng ilog na ito. At halata rin guys na talagang galing bundok ang mga tubig dahil maitim na maitim, kulay Milo ang tubig. At yan guys, ang inyong nakita, bali dalawang pump ng Wawang Pulo Pumping Station ang gumagana. Kaya baka sa ano hindi gaano paramdam ang paglalim ng tubig dito sa aming barangay at sa mga karatig barangay ng Valenzuela. Kaya baka sa ano hindi pa siya talagang malalim ang baha sa ngayong panahon. Ngayong oras, 6:45 AM dito sa ating kinaroroonan ngayon, 6:45 AM. At yan, tuloy-tuloy po yan na Nagpapakawala ng tubig dito sa may Manila Bay, ang pumping station dito sa aming lugar. At samahan niyo ko guys, bisitahin po natin ang ilang kalye ng aming lugar kung saan po ang tuyot pa, wala pang tubig at yung mayroong hanggang bukong-bukong na tubig sa ngayong oras na to, 6:45 AM po dito sa aming lugar. Okay guys, at samahan niyo ako sa ilang lansangan ng Wawang Pulo para makita natin kung saan. Makita niyo, may ideya po kayo sa mga wala ngayon dito po sa aming lugar. Makita niyo po ang pag taas dahil siguro tataas po ang tubig. Okay guys, at atin naman puntahan ang kadalasan na dinadaanan ng tubig baha kapag nagkaroon ng problema guys ang seawall, dahil ang lugar na to dito sa may sidecar na yan, ayan yung may nakaparadang sidecar diyan po dumadaan ang tubig baha na kung sakasakaling may napigtas doon sa may harang po sa may seawall. Diyan po dumadaan na ito sa may kulay orange na yan, diyan dumadaan po ang tubig. Pero sa ngayon guys, nakita nyo wala pa pong tubig sa lugar na ito, kaya medyo panatag pa po ang ating kalagayan ngayon. Okay, at ito naman guys ay ang kahabaan ng kalsada na yan ay papuntang Balangkas at Pulo, Poblacion, Valenzuela. At sa kasalukuyan nga guys, medyo safe pa, wala pa po tayong nakita na senyales ng baha. At dito naman tayo guys sa may Rocio Street, sa may gilid ng Valenzuela Sport Park. At ating napansin na dito ay may ano na ng baha dito sa may kahabaan ng G. Salazar Street. At medyo hanggang bukong-bukong na ang tubig. At galing po ito sa nag-overflow ito sa mga drainage system. At medyo mababa kasi guys yung bahagi na to, kaya ito pataas na ang tubig dito, kasi kanina nung dumaan tayo hindi pa gaano ganito, pero parang ang bilis. At ayon sa isang motorista nagmumotor sa gawing Balangkas ay medyo may lumalalim na ang tubig.
Kaya sana wag na lumala, wag na lumalim dito sa ating lugar. Dahil yun nga, ating nabalitaan na kanina bandang alauna ay nagpakawala ang Lamisa Dam ng tubig kung saan isa sa apektado ay ang ating lugar. Kaya sana guys, sa mga taga rito, medyo konting paghanda-handa na natin ang maaring mangyayari kagaya ng nakaraang bagyo. Okay guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking munting channel. Sa mga bagong naligaw sa aking channel, Willyboy GK TV po, pa-subscribe, like and share sa YouTube at dito po sa Facebook ay Willyboy the Great. At sa mga susunod na oras, kapag medyo may maramdaman tayo na hindi kanais-nais tayo, i-update ko naman kayo guys. Kaya please bill all at follow po sa ating Facebook page. Okay, thank you, thank you mga kaibigan, at hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat po sa inyong panonood.